Tayo ng alcogenic isopropyl alcohol. So, paglilinis ito, hindi pa pwedeng buhusan mo. Alcohol to. So, kailangan natin ng tissue paper or anything na mas malambot. Mas okay kung ano, kung tissue, bulak.
Yun, nalilinis na.
Yan lang. Dampi-dampi lang. Hindi pwedeng ipunas kasi yung mga solder, yung pagkakahinang, eh, ano, ang dumi, oh. Grabe, ang dumi. Mauubos alcohol ni, ano, ni Sir Manal.
Kailangan ba tanggalin pa yun? Hindi na, no?
Hindi naman. Basta kailangan lang malinis natin siya. So siguro sa sobrang tagal na rin ng printer, sulit na rin siguro yung pagkakabili ni Sir Manal dito sa printer niya.
<laughs> Okay. Ayan na po, sinilinis na po ni Sir Paolo yung nakita namin sa YouTube.
Isang Facebook, YouTube video.
Ayan. Okay, sir. Yung kanina sinabi mo, <laughs> dahil di naka-record, meron kang
pagkakataon ulitin.
<laughs>
So, sabi nga, pag nagre-repair, pag nag-ano ka, wag doon ka muna sa mura, wag kang babayad agad ng mahal.
Tama.
Kasi hindi naman lahat ng repairman, ng mga nagre-repair, eh nagsasabi talaga ng totoo.
Oo.
Minsan, sasabihin nila, sira yung ganito, yung ganyan, pero yun pala, lilinisin lang.
Oo, tama.
Tapos kukuha, ano ba, ito po, pinalitan po namin yung ganitong pyesa, although hindi naman. Di ko nilalahat ha. Kasi syempre, meron din naman tayong mga printer repairman na tapat doon sa kanilang ginagawa.
Kaya laki rin ang tulong ng media, ng ano yun, ng mga internet, ng YouTube.
Oo, ng YouTube. Yung YouTube University yan eh.
<laughs>
Hindi, sa talaga marami kang matututunan sa YouTube. Siguraduhin mo lang na yung mga content na siyempre, wag lang yung isang content lang ang source mo. Dapat may iba-iba kang ano, iba-iba kang source. Hindi yung nakakita ka ng isa, yung naniwala ka agad eh.
Saka basahin mo rin yung kanilang comment.
Oo.
Importante yun eh.
Mga comments ng mga nanood na. Parang sa mga online selling din yan eh, sa mga online seller. Bago ka umorder, basahin mo muna yung mga review. Hindi yung tira ka lang ng tira. Oy, maganda. Nakakita ka ng ganito. Yun. Yun ang pampagaling doon, yung ihip ko. <laughs> Hinipan ko. Kasi po natutunan, ano po yung aking tissue paper. Yan. Linis ba? Hindi pa. Meron pang spot.
Hindi pa.
So, sa pagkakaalam ko, gagana to kahit nakabukas tong ganito.
Tatry natin.
So, ang dumi pa rin. Ang dami niyang ano, ang dami niyang waste ink. Yun yung mga ano, tinta na matigas na yun, oh, yun, oh.
Oo nga.
Ang dami na. Nanigas na po. Kasi ako doon sa printer ko, may printer din ako sa bahay. Ang ginagamit ko doon is genuine ink lang talaga, yung mga original.
Yun?
Siyempre. Para yung printer natin, nasa optimum performance.
Tama.
Hindi yung, okay, bibiling class. Oh, class A, kayo, bahala kayo. Pero ako, di ako bibiling class A. Kasi, syempre, printer yan, ay pundar mo yan. Hindi biro bumili ng printer, lalo yung 3-in-1, yung ganito.
Oo.
Nako! Libo-libo yan. Ayun. Then,
Ayan po pala si Sir Jeff, oh. Ganyan po palagi kami mga teacher, lagi kami busy. Ngayon lang kami medyo may, dali, kailangan namin maayos tong printer.
so, try na natin kung pwede natin siyang i-open.
Okay, try.
Up, wait, wait lang. Naiwan ko yung ano, yung
Try natin. If ever na hindi pa rin siya mano, lilinisin pa rin konting linis. Ito po ay try lang po ito kung sakaling hindi maging success, eh paano na natin?
trial and error. Tsaka lang natin pa-service sa mga ano, technician.
Oo. Tignan na natin sa mga engineer ng YouTube. Technician ng mga YouTube pala.
Yan, yan, yan. So, to.
Ayan. Sinaksak na po.
So, let us try. <clears throat> Pag hindi mabasa yung paper jam, dahil lang.
Cover, sarado muna.
Gawin natin ang paraan para hindi na natin ano, para makita rin natin kung ano magiging reaction niya. So, gamitan natin ng mahiwagang ballpen.
Ballpen. Okay, lumalabas ito. Please wait.
Ba't linis niyo yun?
So, nilinis na namin, paper jam pa rin siya.
Galing, no?
Try natin siyang i-off. Busy, try later. So, wala. <clears throat>
Busy po yung ano, wala po yung color.
Cover is off.
Medyo fail pa. Try pa natin ng isa pang linis.
Hmm.
So, try ulit natin. Linisin ulit natin. Try ulit natin.
Yeah, pause mo lang. Okay, pagtapos,
So, linisin, tanggalin natin tong may lock yan, yung dalawang itim. So, natin. Yan. Yun.
yun, tapos,
Nag-snap and then yung may maliit dito. Then, angat.
yun.
Yun.
Asan yung lens?
Ito.
Ah, yan, lilinisin.
So, kailangan natin ulit ng tissue and alcohol.
Oh, yun, linisin na rin natin to ng buo.
Oo. Lublob natin sa alcohol ng buo. De, joke lang ha.
Sir, tignan ko natin kung pinaka...
<coughs> Parang tapos na ako mag-check ng test paper eh, no?
Ah, nag-toothbrush. Inano talaga yung loob-loob, sir. Inisprayan pa. Spray at saka toothbrush. May toothbrush sa kabila, di ba? Ito yun, tingnan mo. In-spray, ah. Ayan. Okay, nililinis na po namin. Ito, kailangan kaya linisin to?
Alcohol naman to, natutuyo naman to.
Parang ano siya? Parang siyang gasa.
Plastic. Plastic.
Plastic lang talaga. Parang mukhang gagasa lang sa loob, no? Yun to, linisin natin maigi yan.
Mhm.
Kung may mga ganyan, mga ganyan, tanggal. Kasi natin itong pinakang ito pinakang belt niya. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero lilinisin natin siya. Ito nililinis kapag paper jam ang problema.
Ayun, ayun.
Alin?
Teka lang. Post natin.
Yung belt?
So ayun guys, kailangan nyo ng so ayun guys, kapag malinis na yung belt niya, okay, balik na natin ang cover.
Yung belt po, nililinis rin po namin.
Usap natin siya ulit dito. Dumi rin ng belt.
Ayan guys, pagka nailagay nyo na yung cover, so next yung ating gagawin is testingan na natin kung gumana.
Madumi din, madumi oh. Madumi din, oo.
Madumi. Kaya pala.
So, linisin pa natin. Sakyan, may mga natitira pang ink.
Eh, itong belt na to, yan ba yung nililinis?
Hindi, ano yun, yung sa, ano lang yan sir, yung nagpapaikot sa kanya.
Ah.
Kasi ikot-ikot lang. Yan bandang yan. Yan. Since wala tayong cotton buds, ito gamitin natin. Ni-roll yung tissue paper. Yan. Yun. Madumi din siya. Oh, madumi oh.
By the way, class ha, ito lang po, eh, bago lang ano na namin to, bagong tamaga. Wala talaga kaming knowledge dito. Kumbaga eh, <laughs> subok lang po to.
Subok lang to, subok. Subok lang. Baka makachamba eh.
Sana maging success sa gabay ng YouTube.
At sa pagiging pakialamero ni Sir Pau.
Tingnan natin kung tama talaga to yung pinapanood natin sa YouTube.
Oh, kasi babash namin siya pag mali.
<laughs> Oo.
Turo-turo ka, hindi naman pala tama. Hindi, joke lang. Siyempre, hindi naman lahat ng ano.
Kasi minsan yung iba.
4. A few moments later.
Ayan. Okay na po.
Okay na yung printer. Ayan po. Okay. Ito na po yung resulta ng ginawa namin ni Sir Paolo. Ayan. Pero joke lang po, hindi po ito yun. <laughs> Hindi po ito yung ginawa namin ni Sir Paolo. Yung ginawa ni Sir Paolo ay <laughs> failed.
Oh my God!
Iba po kasing brand to. Ito yung brand na DCP T310. Ibang brand po kasi mas mataas yung brand na inayos namin ni Sir Paolo na hindi naayos. Ayun po. Okay? Bali, yung sinunod namin sa YouTube, siguro nagkamali lang kami ng sinundan. Pero mas maganda pa rin kung sa repair shop pa rin natin ipapaayos yung sirang printer para hindi madagdagan yung sira. <laughs> Ayun po. It's a prank. <laughs>